Tinatayang 2,000 pamilya po ang nawalan po ng tirahan matapos po matupok sa sunog ang nasa 1,000 barong-barong po sa Islang Puting Bato sa Tondo, Manila. Ayon po sa ulat ng Bureau of Fire Protection, nagsimula po ang sunog sa isang bakery sa lugar alas 7:59 po ng umaga kahapon. Nagtagal ang 6 na oras ang sunog at naapula ito lampas alas 2 na po ng hapon. Ayon po sa BFP, nahirapan ang mga bumbero sa pag-apula sa sunog dahil po sa kakulangan ng tubig. Gawa rin kasi sa mga light material ang mga bahay kaya mabilis ang pagkalat ng apoy. 66 na truck ng bumbero at 4 na barko at 2 helicopter mula po sa Philippine Air Force ang pinapunta sa lugar. Tumulong rin po ang 2 search and rescue boat ng Philippine Coast Guard. Kasalukuyan pong nananatili po sa evacuation center po sa Delpan ang mga naapektuhang residente. At ayon po kay Manila Mayor Honey Lacuna, maaring manatili po sa evacuation center ang mga biktima ng sunog hanggang sa maisaayos ang mas permanenteng pabahay para sa kanila. Ayon po sa alkalde, tinitignan nila kung may iba pang lugar bukod po sa Isla Puting Bato kung saan maaari silang lumipat. At hinihiling po ni Honey Lacuna sa City Council na magdeklara po ng state of calamity sa Isla Puting Bato. Nagkasunog din kahapon malapit po sa Manila International Container Port pero hindi naman po naapektuhan ang sunog at ang port operation.
Let's net together sa NET25. Sa NET25.